Nagwala si Senador Mark Villar sa hearing ng Independent Commission on Infrastructure.
Ba?
Si Senador Villar kasi, sekretary ng DPWH.
Ah! Tama, noong panahon ni nung nakaraang administrasyon.
No, Pangulong Duterte.
Oo, at no, binalita nga siya ata ang pinakahuling naipatawag ng ICI.
Ay, nagwawala daw dyan.
Hindi.
Almost all senators had insertions. Sabi gano'n, ano.
Oho.
Eh nagkaroon ng negative na connotation yung salita na yan dahil nga yung mga insertions, yan ang naging dahilan kung bakit nagkaroon napaka maanumalyang paggawa ng flood control dahil sa mga insertions na yan.
Oho. Oho.
Pagkatapos babanggitin niya na, oh, sa plenary kanya, bubusisiin ko yan. At malalaman natin kung paano, bakit pinayagan yan. Kaya ibig sabihin, pagka gano'n ang pananalita, parang masama talaga eh.
Negatibo. Uh-huh.
Kasi ang tanong, bubusisiin ko yan.
Ayun na nga po, Sen, oh.
At kinakailangan malaman natin bakit yan pinayagan. Ibig sabihin, hindi dapat mangyari yan.
Oho, una bes. Oh, mali ho yun.
Oo, kailangan malaman natin gaano ang isiningit, sino nagpasingit, paano in-implement.
Parang ganun dating. Oho.
O di, negative.
Yes po, oo.
O, nagsalita ngayon yung Senate President. Ah, hindi kanya, wala yan. Ang insertion or amendment or any other word that you may want to use, these are part of the regular budget process.
Opo.
O, teka muna, nagkukontrahan kayong dalawa.
Ayun. Oho.
Kung part ng budget process, ba't nagsalita yung isa? Na para bang, teka muna, binabalaan ko kayo, ha?
May masamang dyan.
Lahat kayo, meron kayong insertion.
Oho.
So, meron na kagad ibang pakahulugan yun eh. Negatibo na yun eh.
Totoo.
O kaya nagkaroon ng ano,
Nag-react tuloy yung mga kasama sa Senado.
nag-react at saka ano, na-unsettle yung mga kasamahan nila.
Oh. Oho.
Gumalaw eh.
Opo.
Yumugyug eh. O, pagkatapos,
Intensity 8 ata yung pagyugyug eh.
hindi, 7.5.
7.5 lang ba?
Magnitude.
Ngayon,
<laughs> Oh.
o eh bakit nung ikaw eh sinabihan ni nung dating Usec eh, oh meron kang 500 for now.
Yes.
Iunahin na natin kasi insertion ito, NEP pa lang eh. No, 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 sabi niya.
Opo, tinanggihan.
Ibig sabihin, pag tumanggi ka,
Ay, bawal nga yun, no?
bawal yon.
Oho.
Tatanggi ka ba kung hindi bawal?
Ay, hindi ho.
Oh, binibigyan ka ng matamis na ganito, eh, bawal sa'yo eh.
Wala namang masama eh. Opo.
No, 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 no.
Diabetic ako, bawal ako dyan.
Diabetic ako.
Oh.
Oh, pero kung wala ka naman diabetes, ice cream ito, napakasarap ng ice cream, di ba?
Ay, masarap yan. Gusto ko yan. Opo, oo.
Gusto ko yan, dagdagan mo pa yan, dagdagan mo.
Yan, yan. <laughs>
So pinagpapaliwanag ko silang dalawa. Hindi ka ako mabuti that the two of you are trapped in one contradiction.
Oho.
Paliwanag mo, eh, kung mali yan, mali. Eh, itinatama mo, eh. Sabi mo, hindi, that's only regular part. Eh, sabi ng isa, hindi, negative. Oh, eh, you are sending mixed signals to the public.
Yan, tama po.
Oh, eh, babanat naman yung isa sa Twitter.
Oho.
Ang ingay ka niyan. Ang ingay niyan.
Saan ka naman nakakitang bakit hindi ka mag-iingay kung mali na ang ginagawa, di ba?
Oo nga.
Oho.
Ang gusto ko harapan.
Oo.
Yan ang palagi ko, yan ang tuntunin natin eh. Harapan.
Oho.
Ba't ka nagsenador kaya mo humarap?
Eto muna. Nagka-problema pala dyan daw sa ICI hearing dyan, ha? Sa Independent Commission on Infrastructure, ha?
Oh, nung pinakahuli nung isang araw, di ba, na binalita rin natin.
Ito ay kung paniniwalaan natin, at ito ay siguro ay, nako, eh sinare na pala ng napakaraming tao.
Oh.
Ha? Kung paniniwalaan natin ang post ng isang kolumnista, nagwala daw, Jen, Sen, nagwala si Senador Mark Villar sa hearing ng Independent Commission on Infrastructure.
Na? Nagwala. Ba?
Si Senador Villar kasi, sekretary ng DPWH.
Ah! Tama, noong panahon niya nung nakaraang administrasyon.
Pangulong Duterte.
Oo, at no, binalita nga siya at ang pinakahuling naipatawag ng ICI.
Ay, nagwawala daw dyan.
Hindi, ang alam ko si Mark Villar, tahimik lang.
Ha? Tahimik lang.
<laughs> Di ba?
Ayaw daw paawat. At ipinatawag na yung security at pinalabas siya.
Oh.
Ha? Dahil sa pagwawala.
Totoo yun?
Eh,
Parang wala ata sa katauhan ni Senador Mark Villar yung bagay na yun.
Out of character.
gano'n ba?
Oo nga, parang hindi ato.
Tahimik yan eh.
Oo, tapos sasabihin nagwala.
Eto ang sabi ng ICI ngayon.
Oh.
This is not true. Ha?
Ha?
The proceedings were orderly, similar to other hearings conducted by the ICI.
So hindi totoo yung sinabi sa column.
Hindi. Ayan ay ayon kay Attorney Brian Hosaka, ICI Executive Director.
Baka nga naman hindi totoo yan. Sino ba yung nagsabi na...
Si Ramon Tulfo.
Ah, siya naglabas ng column na nagwala daw si Mark Villar.
Nag-post siya. Ang sabi ng ICI, hindi yan totoo.
Hindi siya nagwala. At humantong pa raw sa tumawag ng gwardiya at pinalabas?
So paano natin malalaman kung sino nagsasabi ng totoo? Si Ramon Tulfo o yung tagapagsalita ng ICI?
Si Osaka.
Hindi natin malalaman, Sen, Jen. <laughs> Kasi hindi naman natin nakita.
Oho.
Hindi naman natin napanood.
Ah, oo nga, tama.
Hindi katulad sa Senate.
Eh, palihim kasi.
Oo.
Yun ang ano, yun ang disadvantage ng...
Oo. Yun ang disadvantage nga.
Oo.
Tama kayo, Sen, ano?
Kaya yung mga tao gustong-gusto nila talaga na nakikita para sa ganon, walang ano, walang patutsadahan na ganyan.
Oo. Ayun.
Oo.
So kung ito pala yung naka-livestream na, Son.
Eh, walang makapaglalabas ng maling
Oo nga, no?
Impormasyon.
impormasyon. Oo.
Oo.
At maalalaman natin kung sino nagsasabi ng totoo.
Oo.
Kaya ang sabi nga namin ni Jensen kahapon eh, mali yung dahilan ng ICI na hindi nila inilalabas ito kasi baka magamit kung saan-saan.
Yung public, ano, trial by publicity daw eh.
Oo, eh, lalong magagamit <laughs> kapag hindi natin napapanood.
Nanganganib eh.
Hindi, kasi kapag nga ang pinag-uusapan itong lawak at saka yung magnitude ng pagkakawaldas ng pera ng bayan, pagkatapos, Ang gagawin mong taga-usig, eh palihim silang nag-iimbestiga.
Oo. Mm. Yan, oho.
Pagmumulan lang ng pagdududa yan eh.
Oh, gaya niyan. Paano natin masasabi sino nagsasabi nga naman ng totoo, no?
Mm.
Eh, kung totoo.
Eh, alangan naman sabihin natin nagsisinungaling si Mon Tulfo.
Oho.
Bagamat sa mga nakaraan, eh, ginawa na niya, di ba?
Oho. Eh, hindi mo rin naman masasabing totoo ang sinabi ni Kate Osaka kasi wala namang
Oo. Wala rin para tayong katibayan, di ba?
kwento sa kwento, tama ka.
Mm.
Oh.
Dapat talaga open na open yan.
Oho.
Dapat nakikita ng taong bayan yung ginagawang pagsisiyasat dyan.
Oho.
Tsaka harap-harapan talaga, hindi yung sasabihan mo sila pagkatapos sa Twitter lalaban.
Mhm.
Eh, sinasabi lang naman, magsasalita sila, oh, almost all senators had insertions.
Oho.
Sabi gano'n, ano.
Oho.
Eh nagkaroon ng negative na connotation yung salita na yan dahil nga yung mga insertions, yan ang naging dahilan kung bakit nagkaroon napaka maanumalyang paggawa ng flood control dahil sa mga insertions na yan.
Oho. Oho.
Mm.
Pagkatapos babanggitin niya na, oh, sa plenary kanya, bubusisiin ko yan.
Mm.
At malalaman natin kung paano, bakit pinayagan yan.
Mm.
Kaya ibig sabihin, pagka gano'n ang pananalita, parang masama talaga eh.
Negatibo. Oho.
Kasi ang tanong, bubusisiin ko yan.
Ayun na nga po, Sen, oh.
At kinakailangan malaman natin bakit yan pinayagan. Ibig sabihin, hindi dapat mangyari yan.
Mm.
Oho, una bes. Oh, mali ho yun.
Oo, kailangan malaman natin gaano ang isiningit, sino nagpasingit, paano in-implement.
Parang ganun dating. Oho.
O di, negative.
Mm.
Yes po, oo.
O, nagsalita ngayon yung Senate President. Ah, hindi kanya, wala yan. Ang insertion or amendment or any other word that you may want to use,
Mhm.
Opo.
these are part of the regular budget process. O, teka muna, nagkukontrahan kayong dalawa.
Ayun.
Mm.
Oho.
Kung part ng budget process, ba't nagsalita yung isa? Na para bang, teka muna, binabalaan ko kayo, ha?
May masamang dyan.
Lahat kayo, meron kayong insertion.
Oho.
So, meron na kagad ibang pakahulugan yun eh. Negatibo na yun eh.
Totoo.
Okay, nagkaroon ng ano,
Nag-react tuloy yung mga kasama sa Senado.
nag-react at saka ano, na-unsettle yung mga kasamahan nila.
Oh. Oho.
Gumalaw eh.
Mm.
Ha? Yumugyug eh. Oh, pagkatapos,
Intensity 8 ata yung pagyugyug eh.
hindi, 7.5.
7.5 lang ba?
Magnitude. Ngayon,
<laughs> Oh.
oh, eh bakit nung ikaw eh sinabihan ni nung dating Usec eh, oh, meron kang 500 for now.
Mm.
Yes.
Iunahin na natin kasi insertion ito, NEP pa lang eh. Ah, no, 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 sabi niya.
Opo,
Oo.
Ibig sabihin, pag tumanggi ka,
tinanggihan. Ay, bawal nga yun, oh.
bawal yon.
Oho.
Tatanggi ka ba kung hindi bawal?
Ay, hindi ho.
Oh, binibigyan ka ng matamis na ganito, ay, bawal sa'yo eh.
Wala namang masama eh. Opo.
Ah, no, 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 no.
Diabetic ako, bawal ako dyan.
Diabetic ako.
Oh.
Oh, pero kung wala ka naman diabetes, ice cream ito, napakasarap ng ice cream, di ba?
Ay, masarap yan. Gusto ko yan. Opo, oh.
Gusto ko yan, dagdagan mo pa yan, dagdagan mo.
Yan, yan.
So pinagpapaliwanag ko silang dalawa.
Mm.
Hindi ka ako mabuti that the two of you are trapped in one contradiction.
Oho.
Mm.
Paliwanag mo, eh, kung mali yan, mali.
Mhm.
Eh, itinatama mo, eh, sabi mo, hindi, that's only regular part. Eh, sabi ng isa, hindi, negative.
Mm.
Oh, eh, you are sending mixed signals to the public.
Iyan, tama po.
Oh, eh, babanat naman yung isa sa Twitter.
Oho.
Ang ingay ka niyan. Ang ingay niyan.
<laughs>
Saan ka naman nakakitang, bakit hindi ka mag-iingay kung mali na ang ginagawa, di ba?
Oo nga.
Oho.
Ang gusto ko harapan.
Oo.
Yan ang palagi ko, yan ang tuntunin natin eh.
Mm.
Harapan.
Oho.
Ba't ka nagsenador nga mo humarap? Di ba?
Oho. Pero sa totoo lang talaga, Sen, sa reglamento talaga, ako pagkakaalam ko, wala naman talaga masama sa insertion eh. Di ba? Maging sa paliwanag na dating Senate President, matagal din senador, Franklin Drilon.
Kung wala ngang masama, eh, ba't ka nagsalita ng ganon? Almost all senators had insertions. Ba't ka nagsimula doon?
May insinuation
May
At titingnan natin, bubusisiin natin kung sino, kung bakit yan ay pinayagan.
agad na masama eh. Oho. Oho.
O, doon sa simula pa lang eh, ano na eh. May mali na doon eh.
May karga na.
Oho.
O, para bang gusto mong palitawin, moral crusader ka eh.
Oho.
Mm.
Para bang gusto mong ipakita sa tao, you have the sense of moral uprightness.
Na parang ako lang ang malinis.
Parang ikaw eh, parang ano ka eh, parang,
Oho. Ako lang ang wala niyan. Ako lang ang pwedeng sumita. Parang ganun ang dating.
oh, parang si Nelson eh, siya ang pinaka-righteous.
Oho.
Tayong dalawa rito eh, ano, <laughs>
Leftist. <laughs> Right sa <laughs>
huwag naman ganun, ano, ha?
Oo nga.
Oho.
Huwag ka sasabi, wala namang masama. Bakit walang masama?
Mm.
Yan ang sinasabi natin, diyon nga lumabas yan eh.
Ayan, oh. Oho.
Hindi ba? Kinuwenta ko na nga yan. Meron kayong allocable, meron kayong leadership, meron kayong unprogram.
Oho.
Pagkatapos yung difference between the NEP and the GAA, 1 trillion pesos. Kung hindi masama yan, bakit nagkaganyan ang flood control?
Mhm.
Mm.
No, nag-away-away sila eh.
Mm.
Oho.
Alam nila kasi sobra yun sa budget.
Uh-huh.
Nako.
1 trillion 2025.
Oho.
Doon pa lamang sa DPWH.
Mabigat po yun, sir. No?
Magkano yung 1 trillion, <clears throat> ilang porsyento sa national budget na 6.325 trillion? Oh.
Doon nga po sa computation natin, halos ano, 1/4, ano, ng ating pambansang budget.
Di ba?
Mm.
15%.
One-third, oo.
Opo.
DPWH pa lang.
Oho. Eh ngayon pala sana, lumilitaw, nasa sa budget, aywan ko kung nandun kayo, sa budget deliberation, meron din palang mga ghost projects sa DA, sa Department of Health, at saka DOH.
Ang sinabi ko nga sa'yo, itong kwenta nating 1 trillion, na bale ito yung taba sa tao, DPWH lang.
Oo.
Isang departamento
Yun na nga po.
Ano ba yung kwenta ko?
lang.
30% ng ating kabangbayan na uuwi sa korupsyon.
Oho. Oho.
30%, ikatlong bahagi. Kaya nga utang na tayo ng utang eh.
Ah.
Mhm.
Nako.
Oh, eh, isip-isipin mo. Oh, next year, ano yung budget natin? 6.7 trillion.
Oho.
Magkano ang projected revenue?
Oh, Nelson. Ikaw ba magbabudget ka 6.7 trillion next year, ha?
Opo, opo.
2026. Ang projected revenue mo, 5 trillion.
Ay, di, kapos.
Oh, yun lang. Kulang ka ng 1 trilyon.
Oh, utang ka.
1.7 trillion.
Oh, utang ka talaga.
Oh, ilan yon, di ba?
Opo.
Katakot-takot na utang.
Speaking of tungkol pala dyan, Nelson, kayo ng umaga kasi may nabalita tayo at ginamit natin yung balita tungkol doon sa pagdinig ng humaharap sa budget hearing ng DND na tinatanong ng Senador Sherwin Gatchalian na tungkol doon sa pondo na nilaan sa mga barracks, yung TIKAS.
Yung TIKAS program.
Yes, naglabas po ng pahayag ngayon ng AFP statement.
Statement.
Sabi niya, the Armed Forces of the Philippines strongly denies and condemns the malicious claims circulating online alleging the existence of 15 billion pesos military growth project from 2023 to 2025. These accusations are completely false, irresponsible, and clearly intended to discredit the AFP and its leadership. For the record, there are no ghost projects in the AFP. The AFP neither implements nor receives funds for infrastructure projects. All military facilities constructed under the Tatag ng Infrastruktura para sa Kapayapaan at Seguridad o TIKAS program are funded and implemented by DPWH of Public Works and Highways o DPWH, while the AFP identifies and prioritizes project based on operational needs such as barracks, training facilities, and headquarters building. The funds are released directly to the DPWH, not to the AFP. The AFP merely serves as the end user of recipient of completed projects which are subject to DPWH procurement, engineering, and auditing processes. Yun daw po ang kanilang pahayag. Well, yun, oh.
Yan nga ang ginamit nila eh. Yan ang mga tinatawag na convergence eh. Sa ano naman, sa Department of Tourism, roll it, sabi naman nila eh.
Ah, roll it naman ang tawag.
Oo, oo.
Oh.
Yan sa DND TIKAS, marami yan eh.
TIKAS, oo.
Sa DOTR, nakalimutan ko, may ganyan eh, convergence eh.
Opo.
Ang implementing agency, DPWH.
DPWH lagi. Opo, oo.
DPWH pa rin.
Di ba inipon nila? Dahil bawal na nga yung ano eh. Meron silang SSP, meron silang CSP, meron silang CPAG.
Opo. Yan, oo.
Kinukuha nila, inaalis nila yung sa maintenance.
Opo.
Nilalagay dito. Ang tumitira dyan yung mga proponents eh.
Oh.
Ito yung congressmen.
Ah, yun, oo. Yun. Anyway, saglit lang po. Magmeron para tayo isang break.